Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Nagmula ang nanay ni Ava sa estado ng Rajasthan, India. Mahilig siyang pumunta sa India. Madalas siyang bumisita at maglakbay. Noong 1995, pumunta si Ava sa India para bisitahin ang Jaisalmer. Kasama ang kanyang mga kaibigan sa kolehiyo na sina Oliver, Nora at William. Nang malaman ni William na gustong bumisita ni Ava sa Jaisalmer, hindi siya natuwa sa kanyang desisyon. Kinausap niya si Ava sa kanyang silid.
Anong nangyayari, William? Hindi ka pa handa? Bilisan mo na!
Eva, hindi ba pwedeng sa ibang lugar na lang? Kailangan ba sa Jaisalmer?
Anong problema? Bakit gusto mo pumunta sa ibang lugar?
May village na tinatawag na Kuldhara sa Jaisalmer. Hindi mo ba alam kung anong nangyari doon?
Pumunta si Oliver at Nora sa kwarto ni Ava at nakinig sa kwento ni William.
Hindi namin alam. Ano bang nangyari kay William?
May nabasa ako tungkol sa village. Pinagmumultuhan daw yun.
Natawa si Oliver sa kanyang narinig.
Ay naku, William! Kahit saan ka naman pumunta, gumagawa ka ng kwento tungkol sa pupuntahan mo. Hindi ko imbento yun. Totoo nga. Nabasa ko yun sa librong to. 300 taon na nakalipas. Masaya ang nayon na ito. Lahat ng gusto ng taga doon ay laging mayroon. Hindi sila nagkulang.
Pero may walang awang hari na si Bhushan Singh ang nag-alipusta sa mga taga doon. Unti-unting nabawasan ng tao ang nayon dahil umalis sa mga tao. Nagalit ang hari, kaya naman hinigpitan niya ang mga umaalis at pinahirapan sila. Sabi nila, mahigit 500 tao ang namatay, kaya naman natakot na umalis ang iba. Matapos ang ilang taon, nagkasakit ang hari. Pero kahit namatay siya, hindi niya maiwasan ang pagkontrol sa nayon. Pinahirapan ng multo ang mga tao at sinabi sa mga alamat, hanggang ngayon, kapag may lumalapit doon, pinapatay ng hari.
Nakikinig ng mabuti ang lahat sa kwento ni William. Nagkatinginan sina Oliver at Nora at tumawa ng malakas.
Ayan, Eva. Kaya ayaw kong pumunta dito eh. Lagi akong pinagtatawanan ng dalawang yan.
Guys, huwag niyo ngang pagtripan si William ha.
Ano bang inaasahan mo kay Eva? Lagi na lang ganito. Si William talaga.
Tumingin si Eva kay William.
Huwag ka mag-alala, William. Hindi tayo lalapit sa Kuldhara.
Sige, Ava. Tumingin tayo ng mga tanawin dito.
Naggala si Eva sa Jaisalmer kasama ang kanyang mga kaibigan. Nag-ikot sila buong araw. Nang maggabi at pabalik na sila sa hotel, nakita nila ang sign papuntang Kuldhara Village. Tinigil ni Oliver ang kotse at nataranta si William.
Huwag kang magbiro, Oliver. Umalis na nga tayo dito. Natatakot na ako. Walang mangyayari. Mag-drive lang tayo dito, pero hindi tayo lalabas ng kotse.
Sige, tara na.
Nagmaneho ng mabilis si Oliver sa loob ng nayon. Walang tao dito. Madilim at lumilipad ang mga paniki. Sa di kalayuan, may maririnig kang umiiyak na pusa. Tinigil ni Oliver ang kotse at lumabas. Kasama niya si Nora. Nag-ikot-ikot pa sila, dala-dala ang ilaw.
Oliver, umalis na tayo dito. Hindi ligtas na magtagal dito.
William, walang kahit ano dito. Lumabas ka na dyan, tara na.
Lumabas rin si William at Ava sa kotse upang maglibot. Nakakita si William ng sirang statwa sa dulo ng kanyang ilaw. Maya-maya, umilaw ng pula ang mga mata ng statwa. Natakot si William sa nakita niya.
Umalis na tayo dito, pakiusap! Natatakot na ako!
Tara na guys, bumalik na tayo sa hotel.
Tara na, Oliver. Ayaw tayo paglakbayan ng mga matatakutin dito eh.
Sige, tara na!
Bumalik na silang apat sa kotse. Nang may narinig silang umiiyak. Tumingin sila sa paligid pero walang ibang tao.
Saan nanggagaling ang mga boses na yun?
Mas lalong lumakas ang mga iyak. Parang may humihingi ng tulong na siya ay mailigtas. Ngayon, silang lahat ay natakot na.
Iligtas niyo kami.
Iligtas niyo kami. Iligtas niyo kami sa masamang hari.
Iligtas niyo kami sa masamang hari.
Tara, bilisan natin!
Mabilis silang sumakay sa kotse. Pinaandar ni Oliver ang kotse. Ngunit ayaw nitong bumukas. Kahit paulit-ulit pa. Maririnig sa kanilang mga boses na takot at ninenerbiyos na ang lahat.
Ayaw magsimula ng kotse. Ewan ko kung bakit. Di ba? Sabi ko sa inyo, wag na tayong pumunta dito pero walang nakinig sa akin.
Nagsimulang umandar ang kotse.
<laughs> Di ba, William? Umandar na ang kotse. Takot ka sa lahat ng bagay eh.
Umalis na tayo dito.
Binilisan ni Oliver ang pagmaneho pero hinarang sila ng kaluluwa ng hari. Natakot siya sa kanyang nakita. Nawalan siya ng kontrol sa kotse at nabangga ito sa malaking bato. Tumama ang ulo ni Oliver sa manibela, sanhi ng pagkahimatay niya. Nang magkamalay ang lahat, napansin ni Nora na may mali kay Oliver. Nataranta siya.
Oliver!
Nora, sa backseat na kayo maupo ni Oliver.
Gising na!
Ako na magmamaneho. William, samahan mo ko sa harap.
Tama. Pumunta na tayo kaagad sa doktor.
Lumabas silang tatlo sa kotse at nilipat si Oliver sa likod.
Napansin ni Nora na nagdudugo ang bibig ni Oliver. Wala na siyang pulso at maputla na siya.
Patay na si Oliver, Eva!
Natigil ang tatlo sa pagkamatay ni Oliver nang biglang sumulpot ang kaluluwa ng hari. Namumula ang kanyang mga mata at mayroon siyang espada kung saan may tumutulo na dugo. Galit siyang nakatingin sa tatlo, habang takot na takot ang tatlong magkakaibigan.
Ang lakas ng loob niyong pumunta sa nayon ko. Sa akin ito! Ang mga batas ko ang sinusunod dito. Hindi namin ito gustong sirain. Pakawalan mo kami at hinding-hindi na kami babalik sa nayon mo.
Gagawin ko kayong halimbawa. Maghahasik ako ng takot sa lahat na maglalakas loob na lumapit sa nayon ko.
Takot sa mga narinig, tumakbo sila sa iba't ibang direksyon. Sumobra pa ang galit ng kaluluwa ng hari. Siya ay nagkaroon ng kakilakilabot na itsura at inatake sila gamit ang kanyang espada. May lumabas na kidlat mula sa espada na tamaan si William, Ava at Nora sa paa. Nakuryente sila at sumigaw sa sakit. Namatay kaagad si Nora. Tumawa ng malakas ang hari. Hindi na sinubukang tumakbo ni William at Ava. Lumuhod sila at nakiusap.
Pakiusap! Pakawalan mo kami!
Sinakal ng hari si Ava at tinaas ito sa hangin. Nang makita ni William na pwede siyang tumakas, tumakbo na siya. Naghabol ng hininga si Ava kahit namumutla na. Nagpumiglas si Ava ngunit nanghina na ang kanyang buong katawan. Mabilis na tumakbo si William palabas ng nayon.
Hindi ka makakatakas sa akin! Sisirain kita!
Naging usok ang kaluluwa ng hari at hinabol si William. Tumalon si William sa bukana ng nayon at nadapa ito. Tumama siya sa bato. Tinanaw ni William ang hari at nakitang mabilis ito dahil sa usok. Kinabahan si William. Nakarating ang hari sa bukana pero hindi siya makalabas. Kumalma na si William.
Huwag ka nang babalik pa dito!
Nawala ang hari sa isang iglap. Bumalik si William sa hotel na nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang mga kaibigan. Kahit kailan, hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.